So karon naka-depart nami, no. Dire nami sa may Corregidor Island. Og dire sa La Monja Island, no, dire banda mi sa may Bataan. So swell na lang karon, no. So habagat, hinay na, nawala ang habagat, na hangin pero hinay na lang, wala na balod. Swell na lang, so dagko po siya swell. So mura nagkanggaro.
Oh, rolling na oh.
Ayan oh. Oh, di ba? Makita siya, di ba?
Lang may dagko.
Tanaw nimo sa video, hinay lang pero dagko gina siya dire sa personal, no, sa actual siya. Pero swell na siya, no. Mas pabor ni kaysa itong niagi nga nagkuha og kuan ay balod ug swell, mura kami matikalpo nga to.
Ilong siya. Oh. Eh, dagko rolling.
Niya wala pa mi sulod. So right. So mo ni karon duty ni second mate man na si second mate kani naka-blow si third mate at third engineer, kaning isa si Barlas ito, nakahubo si third mate, ang katong dito sa likod si Sadaga, no, Sadaga EB. So mo ni ang radar mini, oh, ayan duha, ayan mo ni silang duhang third ug si Sadaga. Oh, mo ni dire ang among kuan dire radyo AIS. <clears throat> Ayan. Na bridge duty nila. Si third engineer ang nakablo. Barlas ng EB. Second mate. So biyahe na mo Lagonglong, Misamis Oriental. <clears throat> Dire mi sa may Mariveles, Bataan, bound for Lagonglong, Misamis Oriental. No, so hangin na lang, no, so swell na lang dire ah. Swell. No, makita siya oh. Ayan. Ah.
Oh, balik na naman.
Oh. So pitching pitching lang, no, pounding or pitching, pitching pitching yung ano niya.
May hangin.
So mo ni diri sa
So, dito may paingon.
Corregidor Island ray banda, no? Pag dito na dapit sa may Fortune, medyo hinay na ni dito dapita banda. Banda dool sa may Fortune. Diri lang dapit ang kusog dapit sa may kuan gyud. Diri gyud dapit ang kusog sa Corregidor gyud, diri gyud sa dapita. Pag dapit mo, pag abim na nimo sa may TSS, diri sa may South TSS. Abim approaching ka doon sa may Mariveles, Bataan, so dagko na na diha. No, dagko na na diha swell. Kaya gingon nila, mo banda kuno, mo banda ang swell. So amot lang kung sa tinuod na. <clears throat> So mo na ni karon, no, gisugat na mo ang kuan balot mo na diri mo barko diri eh, ikdis. Mo ni ikdis na mo, ayan. Ayan. So nami dire. So ang barko na mo is Foremost Trader ng Amigo Shipping Corporation Shipping Line, no. Dire ang Mariveles, Bataan. Ayan, mga Mariveles, Bataan. So underway na kami.
Kuya, sugat na.
Ayan na oh. So dili na kay kusog ang hangin. So swell na lang pod, bintahan na ni. So katong niagi, katong pagbiyahe na mo padulong diri, kalmada gyud kay siya. Wala sa swell, wala ambot ngano to. First time po siguro to nakaagi. No, kalmada gyud kay siya kayo. So giingon pa nila wala na daw kuno bagat ron. No, ambot lang sa ikuan na sila rin nakaibalo. No, so God bless everyone. Happy trip.